Nararanasan na ang mga pabugso-bugso at malalakas na hangin at panakanakang mga pag-ulan sa lalawigan ng Batanes na epekto ng bagyong Jenny. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Captain Marjorie Balyada, Information Officer ng Batanes Police Provincial Office, sinabi niya na nadala na nila sa ligtas na lugar ang mga bangkang pangisda at pampasahero bilang paghahanda sa epekto ng bagyo. Una nang sinuspende ng pamahalaang panlalawigan ang lahat ng klase ng mga mag-aaral habang kanselado na rin ang flight ng mga eroplano patungo o palabas ng lalawigan. Naabisuhan na rin anya mga residente sa pagtatali sa bubong ng kanilang mga bahay at gamit na maaring liparin ng hangin kapag naramdaman na ang epekto ng bagyo. Nakaantabay na rin anya ang kanilang search and rescue teams at mga kagamitan sakaling kailanganin sa paglilikas sa mga residente. Wala naman anyang binabahang lugar sa Batanes at mga landslide prone areas lamang ang mga nasa national highways at nagkaroon na ng pre-disaster response meeting ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Nakahanda na rin ang mga evacuation centers na pagdadalhan sa mga ililikas na residente. Ang problema lamang nila ngayon ay ang mahinang network signal, kaya pinaalalahanan niya ang mga residente na maging alerto at mag-ingat sa magiging epekto ng bagyo.
Sa kasalukuyan po, ma'am, ay makulimlim po ang kalangitan ng Batanes. At nakakaranas po tayo ng panakanakang pag-ulan at pagbugso ng malalakas na hangin. Malalaki na rin po ang alon sa karagatan ng Batanes at yung mga maliliit nating mga bangka na pangisda at pampasahero ay naidala na sa mga shelter ports.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!